Ang unang paglalayag na pambuong mundo sa ngalan ng Espanya ay nasundan ng apat pang mga ekspedisyon mula fifteen twenty-five hanggang fifteen forty-two. Sa ikaapat na panggagalugad, narating ni Ruy Lopez de Villalobos ang kapuluan ng Pilipinas at pinangalanan niya ang mga pulo mula kay Philip the Second na noon ay may katayuan bilang tagapagmana ng trono ng Kaharian ng Espanya, bagaman hindi pa formal na naitatag ang Pilipinas bilang opisyal na teritoryo ng Espanya. Naging formal na teritoryo ng Espanya ang Pilipinas noong fifteen sixty-five nang italaga ni Haring Philip the Second na nungkulan bilang hari ng Espanya mula fifteen fifty-six hanggang fifteen ninety-eight, isa, si Miguel Lopez de Legazpi bilang unang gobernador-general ng Kapuluan, dalawa. Noong ikalabinsyam o ikadalawampu ng Nobyembre taong isang libo limandaan at animnapu't apat, lumayag ang limandaang tao sa pamumuno ni Miguel Lopez de Legazpi mula sa Barra de Navidad, Nueva España. Nakarating sila sa Cebu noong ikalabintatlo ng Pebrero taong isang libo limandaan at animnapu't lima. Ito ang ipinag-utos ni Miguel Lopez de Legazpi bago siya dumating sa Asya.
Walang tauhan ng Navy ang mangangahas na bumaba sa lupa na walang permiso mula sa akin at sinumang pupunta roon ay hindi dapat gumamit ng puwersa o mananakit ng mga katutubo, kumuha ng anumang bagay na hindi nila pag-aari tulad ng mga gamit at iba pang ari-arian, hindi gagalawin ang mga sakahan o pananim o putulin ang mga puno, at hindi gagawa ng anumang kontrata ng walang pahintulot sa mga opisyal ng mahal na hari. Sino mang lalabag dito ay mahaharap sa mabigat na parusa, at para sa mga kapitan na kumonsinti, ang parusa ay suspensyon sa kanilang posisyon.
Nangyari din na ang mga lokal na tribo ay palaging nasa digmaan sa pagitan nila, kaya't hindi nila nakita ang mga Espanyol bilang kanilang mga kaaway. Dahil sa mga ito, si Legazpi ay nakakuha ng iba't ibang mga isla na bumubuo sa archipelago na halos walang mga salungatan o paglaban mula sa mga lokal. Noong taong ito na itatag ang unang pampalaigang pamayanan ng mga Kastila sa Cebu, pagkaraang magapi ang isang pinunong Muslim, Moro. Noong fifteen seventy-one, pinili ni Legazpi ang Maynila upang maging kabisera ng kolonya. Ang Pilipinas ay pinangasiwaan ng Espanya magmula sa Mexico, Bagong Mexico. Ang pangangalakal ay isinagawa sa pamamagitan ng mga galyon na naglalayag sa pagitan ng Canton at ng Acapulco, Mexico, kung kailan ang Pilipinas ay gumaganap bilang daungan, angkatan, at luwasan ng mga kalakal. Nagwakas ang pangangalakal sa pamamagitan ng mga galyon noong eighteen fifteen noong dumaong sa Maynila ang huling galyon na nanggaling sa Acapulco. Naging bahagi ng patakaran ng Espanya ukol sa Pilipinas ang tatlong mga layunin, ang makapaghanap ng mga mapagkukunan ng may kakalakal na mga pampalasa, ang mapaunlad ang pakikipag-ugnayan at ang katayuan ng Kristyanismo sa China at sa Hapon, at ang upang maging ganap ang pagiging mga Kristiyano ng sinaunang mga Pilipino. Ang Pilipinas lamang ang naging kolonya ng Espanya sa Asya. Noong ikalabinsyam na siglo mayroong isa na lathala na pinagkaiba ng imperyo ng Espanya sa ibang mga imperyo. Sa lahat ng konstitusyon ng Espanya ang mga mamamayan ng mga kolonya ay itinuturing na mga paksa ng hari ng Espanya na ayon sa teorya ay may parehong mga karapatan katulad ng mga Espanyol. Ang unang konstitusyon ng Kastila, noong eighteen twelve, ay nagsabi ng mga sumusunod.
Ang mga mamamayan ng Espanya ay ang lahat ng mga tao na nagmula sa mga teritoryo ng Espanya at nakatira sa anumang bayan ng mga teritoryong iyon.
Sa kadahilanang ito mayroong mga mananalaysay pati na rin ng mga politiko na nagsasaad na ang Pilipinas ay hindi isang kolonya ng Espanya kundi isang lalawigan na tinuturing probinsya ng bansang Espanya. Matapos ang panahon ng Espanya na si Emilio Aguinaldo, unang pangulo ng Republika ng Pilipinas, ay nagsabi,
Pinagsisisihan ko na lumaban sa mga Espanyol. Sa pamumuno ng mga Espanyol, itinuring kaming mga Pilipino na mamamayang Espanyol. Ngunit ngayon sa ilalim ng Amerika, kami ay tagabili lamang ng mga produkto mula sa kanilang bansa. Hindi nila kami ginawang part ng Estado ng Amerika. Pinakitunguhan akong kapatid ng mga Espanyol. Ang hari ng Espanya ay hari ko pa rin.
Salamat sa panonood, sana nagustuhan mo tong video.